What's up mga katiga? So yun, ilang araw ko na pong kasakasama si ang ating bida sa sideline sa pagko-construction. Ayun. Dito na po tayo sa may site, late na po tayo. Half day na naman po ang nangyari. So wala tayong gagawa, ganun talaga ang buhay. Ito na, lapit na tayo. Kaso sobrang putik po dito mga katiga. Grabe. Ito po ang daanan dito mga katiga. Ayan. Ayan po, dito tayo. Diyan po yung ating uh, pinapasukang construction site. Oh. Sobrang putik. Kung papansin niyo po, ang aking tsinelas. Ayan. Mm-hmm. Tsura po ng ating bida. Tingnan niyo naman po. Hi ka muna sa kanila anak. Hi! Hi! Eesh! O paano mga katiga? Dahil super late na. Hanggang dito na lang. Update na lang po tayo. Bye-bye! Mga katiga. So nandito na po tayo sa ating site. So sinisimulan na po natin ang paghuhukay. Huhukay po tayo ng poste. So <clears throat> pangalawang poste na to. Ito na po ang ating nahukay. So, lalim niyan is one ten. So, mahigit three feet yan. Ayan. Yung ginawa natin na Poso Negro ay natakpan na. At tinibag na po yan nila utol. Ito pa yung isa ang hinukay natin kahapon. Yan. Tapos, ayan yung Poso Negro natin. Gawa na. Oo. Ang ating bida nandun sa lolo niya. So, yun muna. So, yun lang mga katiga. Maraming maraming salamat. Ingat and God bless. Alis kayo dyan pa.